Ang isa sa mga malaking balita na bumulaga sa ating ngayong araw na ito ay 6 na Arab nations. 6 po na bansang Arabo kasama ng Saudi Arabia at ang Egypt, kasama po ang Maldives. Kasama pala Maldives dito. Kahapon po ay pinutol ang ugnayan, pakikipag-ugnayan nila sa Qatar at inaakusahan ang Qatar na sinusuportahan ang extremism. Ito na ho ang pinakamalaking diplomatic crisis na naganap sa region sa nakalipas na ilang taon. Ang Bahrain, United Arab Emirates at ang Yemen ay sumama na rin sa Saudi Arabia at ang Egypt para putulin ang relasyon sa Qatar na mayaman ho sa gas. At saka nandito rin ang pinakamalaking US Air Base sa region. Mabigat pala ito. Ha? Mabigat ho ito dahil itong airbase na ito ay ginagamit na operation laban sa Islamic State Group, yung mga jihadist. At sila din po ay magiging host ng 2022 Football World Cup. Eh siyempre, madami ho ngayon dito mga kababayan natin, mga overseas Filipino workers na nagtatrabaho. Alamin ho natin, isa ho natin kababayan si Elias Cesar, ang nandun, isang supermarket worker sa Doha, Qatar. Cesar, magandang umaga sa iyo, kabayan.
Hello, magandang umaga po, Kabayan Nolly Castro po.
Opo. Opo. Mga ilan libo ang ating sa tansya mo dyan, mga ilan libo ang mga Pilipino natin?
Sa pagkakaalam ko po sa ibang mga balita po, kabayan, eh, nasa 250,000 po mahigit yung mga overseas Filipino workers po dito po.
Oo. At karaniwan, ano ang trabaho ng ating mga kababayan dyan sa Doha, Qatar?
Karaniwan po nasa supermarket po, sa opisina po, tsaka construction workers po, karamihan po.
Supermarket? Madami bang supermarket dyan?
Yes po, opo. Para medyo marami din po yung supermarket po dito din po.
Okay.
Construction worker, tsaka mga OFW, BH po.
Okay. Okay. Sabi ng local media dyan sa Qatar, Cesar, meron na raw panic buying at ikaw ay nagtatrabaho dyan sa supermarket. Sinasabi nagpa-panic buying ang mga taga-Qatar at nag-i-stock na ng mga pagkain. Totoo ba?
Yes sir, opo. Kanina po sa work ko po kanina, sobrang dami po ng tao dun sa supermarket na pinagtatrabaho ko po. Particularly po, nagtatrabaho po ako sa meat section po, yung sa karnihan po, sa butchery section po.
Oh, karne ang karamihan.
Yes sir, opo, opo.
Karneng ano, baka? Manok?
Opo, lahat mga tupa po, manok, baka po.
Tupa.
Sa supermarket po, meat shop po, meat section po ng, opo.
Mitya, mali pala sa baboy, ano?
Opo, bawal po yan dito.
Oo. So, tupa,
Opo.
beef, tsaka manok.
Opo, baka, tapos, opo, manok.
Ayan. Pero kamusta ngayon dyan sa Qatar sa pangkalahatan? Tahimik naman pa.
Opo, wala naman pong ano, yung mga kinakakabahan ng kababayan po natin dyan na magkakagulo, mga may gera, ganon. Yung ano lang po, yung panic buying po kahapon, totoo po yun. Sa kabila po ng pagiging kalmado ng ating mga kababayan na sabi eh, hindi naman daw dapat magpanic. Pero ganun po yung totoong nangyari po dito kahapon po. May naging panic buying po na situation po.
Ay, yung mga estaka ng paninda diyan, eh, talagang wala na laman, ano? Inubos nila.
Yes sir, opo. May pictures po ako na nakuha ko po, opo.
Oo nga, ito. Oo, ay ano,
Yung shelves po namin, eh, talagang totally empty po.
oh, so hindi na kayo nag-restock, naglagay ulit ng stock?
Hindi po namin alam po kung saan po namin kukunin yung stock ngayon kasi po, yun nga po yung supplier po ng pagkain dito, yung sa Saudi Arabia po, yung mga kalapit na Gulf countries po dito, ay kinat ties na po nila yung ano, siguro hindi na po sila magsusupply ng food po dito sa Qatar po.
Ah. Ah. Okay. Oo. Ang internet, buhay pa ba?
Yes sir, opo. Kasi may sariling ano po dito yung Qatar, yung company ng telecommunications po.
Okay, isa, gumagana pa rin ang telepono, siyempre.
Yes sir, opo, opo.
Oo. Ay, Qatar lang kaya ang nagkakaproblema ngayon sa supply ng pagkain? Sa panic buying? May balita ka ba?
Yes sir, kasi po pinagkaisa po sila yung Qatar ng 7 countries po. Siguro po dito lang po yung apektado po sa pagdating po sa supply ng pagkain po.
Oo. So, hindi lang kayo ang nagkakaproblema sa supply ng pagkain o nagkakaroon ng panic buying? How about ang mga katabing bansa na Qatar?
Ay, hindi po sila kasali po sir kasi opo.
Hindi, hindi. Walang panic buying.
Kasi dito lang po sa Qatar yung ano na po, pinutol yung ugnayan po.
Oo nga, pero ang Yemen, ano ba bang katabi nyo? Egypt,
Opo.
Saudi Arabia, United Arab Emirates, Bahrain. Ayun, okay.
Opo.
Okay. So, ngayon wala namang mga pagbabawal pa dyan. Normal pa rin.
Normal pa rin po, pero yun nga po nakakalungkot kasi Ramadan po ngayon, yung mga kapatid po nating Muslim ngayon, nag-aayo na sila.
Ah, yun nga pala. Opo.
Eh yun nga po, maapektuhan yung supply ng pagkain, eh kaya nagpanic buying po dito.
Ah, kasi pagkatapos ng Ramadan, ano, kakain sila ng masasarap.
Opo, pag ano po, pag takip silim po, doon po sila kumakain ng, pwede na po silang kumain. Yun po yung ano po nila dito, kultura po.
Oo. Oo. Eh, kayo mga Pilipino, kamusta naman yung mga kababayan natin dyan?
Okay naman po, medyo cool-cool lang po muna ngayon. Pero hindi po namin alam sa susunod na mga araw po kung ano na po yung magiging situation po namin. Kasi baka wala na pong food supplies, hindi po namin alam po kung ano yung gagawin.
Yun nga pala, papaano kayo? Papaano kayo mga Pilipino dyan sa supply ng pagkain?
Apo. Hindi ko lang po muna masasagot po yan ngayon, kabayan, kasi ipapaubayan na lang po namin yan dito sa government ng QATAR po.
Oo. Oo. Ay, hindi, eh, kayo ba, saan kayo, ang pagkain nyo, saan nanggagaling? Sa kumpanya?
Diyan lang din po sa supermarket po, sa mga supermarket po.
Ah, bumibili din kayo?
Opo, kasi wala pong ano dito, puro desierto po dito. May dagat po dito, pero minsan bawal pong mangisda po kasi dyan.
Malayo. Ha? Bawal mangisda sa dagat ng QATAR?
Opo, opo.
Pero walang pagbabawal sa inyo. Kamusta ang ating embahada? Na, kayo ba naman eh, tinitingnan ng embahada kung anong kalagayan nyo ngayon? Kung paano makakatulong ating embahada?
Opo, may ano po, may statement po silang nilabas kahapon po.
Ano laman?
At siguro mga 1 a.m. po dyan sa Pilipinas, may nilabas silang statement na maging kalmado lang naman daw po muna kami sa ngayon po.
Okay. Alam na ba ninyo kung sakalit hindi naman sa pinapanalangan natin, Cesar, na may mangyaring hindi maganda, alam na ba ninyo, sinabi na ba ng embassy kung anong dapat nyo gawin?
Sa ngayon po, wala pa po kaming na tatanggap na balita tungkol po kung ano po yung instruction po nila.
Wala pa.
Yun pa lang po yung latest po na statement na nilabas ng embassy. Yung binalita nga po sa ABS-CBN, yung statement na yun. Yun pa lang po yung nababasa po namin.
Yun lang, yun pa lang. Okay.
Opo.
Sige. Cesar, maraming maraming salamat. Taga saan ka dito sa Pilipinas?
Sa Samar po, sir.
Samar. Oh, layo. Thank you, Cesar.
Opo.
Ha? Ingat kayo dyan. Ha? Thank you. Kamusta na lang sa mga Pilipino dyan.
Opo.
Salamat.